So ayan po, magandang araw po. Pang siyam na araw na po natin ngayon na pabalik-balik sa paggamot ng baka ko. Hanggang ngayon po hindi pa tumayo.
I tried so hard and got so
Ayan po yung baka ko.
in the end, it doesn't
Hindi pa rin tumayo. Nangangayayat na kasi
fall to lose it all. In the
hindi masyadong makakain ng maayos.
doesn't even matter. I tried so hard
Sana po eh,
in the it doesn't even
gagaling pa po ito. Sayang din naman.
I had to fall to lose it all.
Ayan.
In the end, it doesn't even matter.
Nung una dito po siya. Medyo malalim po kasi dito. May na-stuck na tubig. Kaya nilagyan ko ng mga ano, dayami. Ayan. Ayan po yung baka natin. Medyo maganda na yung itsura niya. Tapos malakas na rin kumain. Kaso lang hindi pa rin makatayo. Sana ay gagaling pa po ito. So ayan. Papainumin pa po natin. So ayan. Try po natin kunan ng video yung paggagamot ko. Lagay natin dito. So ayan po. Ito po yung nilagyan natin ng gamot. Gumawa po ako ng kawayan. Kasi yung una, bote yung ginagamit natin. Kaso lang natatakot ako baka makagat niya yung bote. Kaya gumawa tayo ng kawayan para safe. Yan, vitamins po yung nilagay ko dito. So i-mix muna natin. Nilagyan ko po pala ng konting tubig po ito kasi powder po yung vitamins na nabili natin. Kaya kailangan talaga nating haluin ng maigi.
Sabi nung nag-alaga, dapat katayin na lang daw hanggat mataba pa at ibenta yung mga karne. Sagot ko naman, huwag muna kasi sa isip ko wala pa akong sapat na pera para makabili agad ng ganitong baka. Kaya't hanggat maaari, gagamutin ko pa po ito hanggat kaya ng bulsa ko. Kasi may kamahalan din pala ang panggamot dito. So ayun po, tapos na po natin painumin. Sana po gagaling po ito. Kung titignan nyo yung nguso niya, hindi na, hindi na po masyadong mala. Sana ay patuloy po ang paggaling nito. Tapos itong dumi niya naman, hindi rin malambot. Tama lang po yung basa. So ayun po, uwi na po tayo. So ayun po mga boss, tapos na po nating painumin. Uuwi na po tayo. Sana po ay gagaling po yun. Medyo kinabahan talaga tayo kasi first time po nating naka-encounter ng ganyang sakit ng baka. Baguhan pa po sa tayo. Sana po kung papalarin, sana po gagaling pa po yun.
Di ko pa po alam masyado yung pasikot-sikot sa pag-aalaga ng baka kasi kasi di pa tayo ano sanay sa pag-aalaga. Siguro parte lang to lang po ito ng ano experience natin. Doon kasi tayo sa mga pagsubok natututo. I i-update ko lang po kayo pag anong nangyari sa baka ko. Subaybayan nyo lang po yung ano next upload ko. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Paalam.